What's up, what's up mga kapango? Isa na namang adventure ang i-share namin sa inyo. Welcome to Puray Falls of Rodriguez, Rizal. Kung gusto nyo makarating dito, tara, i-guide ko kayo. Nagumpisa pala ang biyahe namin mula dito sa aming bahay sa Kasiglahan Village. Nakamotor nga pala kami nakabiyahe ngayon. Mula sa Kasiglahan Village dito sa Barangay San Jose, nagbiyahe kami papuntang Barangay San Isidro. Ang unang landmark na kailangan nyong tandaan ay itong Ultra Mega Grocery. Kapag nasa Ultra Mega na kayo, dedire-diretso nyo lang yung kalsada. Pero uunahan ko na agad kayo. Ihanda nyo na agad yung mga puwet nyo dahil sa dami ng mga lubak. Dahil mula sa Ultra Mega, dyan na rin mag-uumpisa yung mga maputik na daanan at malulubak na kalsada. Magbibiyahe kayo ng mula forty-five to one hour. Basta dedire-diretso nyo lang din yung malalaking kalsada na makikita ninyo. Dapat pala nakakondisyon ang mga motor nyo dito dahil maliban sa mga lubak na inyong madadaanan, medyo mahirap din ang mga kalsada dito sa mga paakyat. Hindi kayo maliligaw sa lugar na to dahil ang lugar na ito ang pinakadulo ng kalsada. Pag narating nyo na yung pinaka-drop off, doon na ang parking area. ten pesos para sa motor at twenty pesos para sa mga four wheels.
Pwede po dyan?
Pagbaba sa parkingan, maglalakad na lang kayo ng mga limang minuto para marating nyo yung mismong falls dahil hindi naman siya ganun kalayuan.
Parking po? Malayo pa ba lalakarin? Malayo pa lalakarin?
Isa sa importanteng tip pag pupunta kayo dito, mas maganda na pumunta kayo ng pinakamaaga na pwede. Mga alas siyete dapat para konti pa lang ang tao at para makakuha din kayo ng magandang pwesto ng cottage. May entrance sa mismong falls na five pesos. May mga cottages din na pwedeng rentahan sa halagang three hundred pesos. Sobrang budget friendly ng lugar na to. It na halaga, mae-enjoy mo na yung ganda ng kalikasan, preskong hangin at sobrang lamig na tubig mula sa falls. Hindi ko naman masasabi na madulas ang mga bato dito, pero kailangan pa rin ng dobleng ingat sa pagkikilos, paglalakad at lalong-lalo iwasan ang pagtakbo. Hindi ko sinasabi na pwede nyong gayahin yung mga nakikita nyo sa video na to, pero kung malakas naman yung loob ninyo at sigurado kayo sa kakayahan ng katawan nyo, i-go nyo lang dahil napakasarap sa pakiramdam kapag nagawa nyo to. Shoutout nga pala sa mga nakasabay natin sa adventure dito. Shoutout dun sa mga nakasabay namin nag-celebrate ng birthday at dun sa mga nagpalipas lang ng holiday. Kahit medyo may karamihan tayo na nagkasabay-sabay dito, na-enjoy pa rin natin yung lugar.
Marami palang spot dito na pwedeng talunan. Malalim din naman kasi yung tubig, kaya pwede ka mag-dive at magtatalon hanggang gusto mo. Tulad ng ginagawa ko at tulad din ng ginagawa ng mga nakasabay ko naliligo. At tulad ng lagi ko rin pinapaalala, jump at your own risk. Tulad nito ni Kuya na gumaya sa akin nung tumalon ako dito. Shout out sa'yo Kuya kung sino ka man. Idol, ang lakas din ng loob mo. At syempre dahil napagod tayo sa kakatalon at kakalangoy, kailangan din natin kumain. Kasama ko palang napakaganda kong asawa sa adventure na to. Unfortunately, wala kaming dalang pagkain. Pero hindi naman kayo magugutom dito dahil sa pinaka-entrance, meron na kayo mabibilihan na sari-sari store. Basta may pambayad kayo, mabubusog kayo. Shout out kay ate na may-ari ng tindahan slash caretaker din ng falls. Dahil naalagaan at napapanatili nilang malinis ang paligid ng waterfalls. At hanggang dito na lang, hanggang sa susunod nating mga adventures.
Sana kahit papaano nakatulong tong video ko.
Maraming salamat po sa panonood at huwag kalimutan mag-like and follow. Maraming salamat mga kapango.